Mga idol, ihaw tayo nitong ano, itong papakol o kaya pakol. Oh, ang laki niyan. Ha?
At nagpadingas na nga ako ng apoy para makapag-ihaw na tayo.
Sarap yan, may sausawan tayo na suka na may sili. Nako, panalo. Salang.
Ayaw, di ma.
Salang na natin, mga idol. Tutol. Matagal-tagal bago maluto to, mga idol. Ito po yung isda na kahit iniihaw mo na eh, nakangiti pa rin. Eh. Nakangiti pa rin siya, mga idol. Kumukulo-kulo.
Fresh.
Galing pa yung South China Sea. Mga idol, kuhanin natin yung sili. Okay na ito, mga idol. Ito, mga idol, oh. Sayin na natin yung mga sili-sili. Mga idol, luto na, oh. Wow! Sarap! Ha? Mga idol, ito na yung ating inihaw. Luto na. Ito. Ang laki! Ha? Sarap! May sawsawan tayo dito, mga idol, oh. Toyo na may sili. Tsaka suka. Tara, tikman natin. Masarap daw to eh. Sarap. Wow. Init. Usok pa. Mga idol, oh. Umuusok-usok pa siya. Sarap, mga idol. Init. Ah. Sarap. Fresh na fresh. Tapos ikaw lang ang humuli, mga idol. Huh? Papakol. Ay. Tikman natin yung kanyang atay.
Huh? Makapal yung atay niya mga idol, oh. Sarap. Oh, sarap. Ito mga idol. <laughs> Sarap. Ang maganda nito, hindi ko to binili. Kasi ako yung nakahuli nito mga idol. Mga idol. Ah, usok pa mga idol, oh. Sarap. Panalo. Atay ulit, atay. Dali na, oh. Yung kabila naman, dilahin natin. Ah! Woo! Umuusok, umuusok mga idol. Fresh na fresh, bagong luto. Bagong huli din. Ha? Sarap. Wow. Yeah. Sarap. Yung mga idol, oh. Ang kapal ng balat niya mga idol. Kaya madali siyang lutuin. Kahit lakasan mo ng apoy, panalo. Yung mga idol, oh. <laughs> Nag-ano na siya. Skeleton na mga idol.
Shoutout nga pala muna tayo. Shoutout nga pala ulit sa aking lahat ng mga followers. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At sana po lagi niyong panoorin ang aking mga video. At saka paki-like and share na rin po ng aking mga video. At yun lang mga idol. Maraming maraming salamat. See you next vlog.